Minumura-mura ako ng tatay mo ba ito?
Kita minumura, testigo asawa ko.
Pupunta pa kayo dito kayo nang ang...
Oo, kakausapin ko yung biyanan ko.
Dito tayo. Usap lang tayo naman.
Hindi.
Hindi, dito na tayo. Usap lang naman eh.
Video kayo ha.
Oo, may video ka rin namin.
Hmm. Video. O, anong problema?
Oo. Oo, sinaktan mo yung aso ko.
Ganito boss ha. O, tinan mo ha.
Wa- Wala kang boss, hindi kita
Dinodoro-doro ako ha.
Hindi, boss.
dinuduro.
Ah, sige, oh.
Dinodoro-doro ako ha. Nakita mo na.
Hindi. Kayo nang hataw, boss.
Nakita mo na.
Kayo nang
Kuya,
Eh, ang
hataw.
kuya.
testigo ko, asawa ko.
Okay.
Dapat humingi ka, humingi ka na lang ng pasensya at hinataw mo yung aso.
Humihingi ako ng pasensya doon. Hindi na
Hindi, eh, huli na.
Hindi, hinataw mo, boss eh.
nakikinig.
Huli na.
Ganito boss ha, makinig ka muna ha.
Ah, sige, nakikinig ako.
Huli na.
Kasi hindi ko naman nakita, boss eh.
O, di mo nakita.
Oo.
Hinataw mo, eh, kita kita.
Minsan ko lang pinasyal yung aso ko.
Oo.
Oh, anong
Okay?
Oo.
ginawa ng aso?
Pumasyal kami doon.
Oo.
Oh.
Nakita ko yung aso nyo, hindi ko alam na aso nyo pala yon.
Oh, sinundan.
Okay. Hin- Makinig ka muna ate.
Sinundan yung aso mo.
Huwag ka
O,
Oh, kita ko eh.
munang...
hindi, wag, wag mo interrupt
Kita ko.
Kita mo pala eh,
na.
Kita ko.
ba't hindi mo sinaway?
Ba't ko sasawayin?
Eh, hindi naman.
Inaaway na.
Hindi inaway.
Wait lang, wait lang, wait lang. Isa-isa lang, ha?
Pinuntahan lang.
Isa-isa lang, ha?
Ah, sige, sige, sige.
Pinuntahan lang ang aso mo.
Wala namang problema eh.
Tama ah.
Sige, wala talaga.
Walang problema.
Oh.
Oh, wala pala eh.
Wait lang, huwag ka muna magsalita
Oh.
Oh, eh hindi.
ate.
Hinataw mo kasi aso namin eh.
Ano po ba yung pinanghato, ate?
Ya?
Yung tanikala, hawak.
Yung tanikala ng aso ninyo.
Pero isang beses lang po.
Hinataw.
Hinataw niya.
Sa palagay po kaya pagka...
Oh, umiyak ang aso ko. Umiyak ang aso ko.
Oh.
Hindi po. Kaya niya naman po
Tama ah.
Hindi, wag hahatawin, te.
hinato kasi nga po ayaw ma.
Tama ba yung hinataw?
Oh, hindi tama yon.
Ano po ba hinato?
Tingnan mo ha, huwag ka makulong
Yung,
Kahoy po ba?
ma.
yung aso ko.
Hindi mo ba hatawin, nakakagatin ka na.
Ba't kinakagat? Di niya kakagatin, kaya nga hindi nakatali eh.
Kakakatin ko. Pa, ah, kuya, hindi.
Itatali ko yan kung nangangagat yan.
Ano hindi nakata? Hahatawin ko bang aso mo kung hindi nangangagat?
Hindi yan nangangagat. Tatali ko ba yan kung nangangagat?
Kung kumagat yan,
Hindi nakatali yan.
Hindi nga nanganga hindi nga nangangagat
Pagalagala doon.
sanay, sanay ang kuyang nasa labas na hindi nangangagat yan.
eh.
Huwag nga kayong...
Oo, kaya alam ng mga tao yan na nandito.
Alam yan.
Eh, ikaw, ikaw, may parking ka.
O, tinan mo ha.
Ikaw may parking.
O, ikaw, may parking ka.
Oh, may parking ka ba?
Pinag-uusapan aso!
Kaya, oh, kaya nga,
Hindi, wala.
Aso!
siya, ganun din eh,
Oh, iba-iba
Hindi, ganun din siya eh.
ganun din eh,
park namin.
Kaya nga, pinag-uusapan
ganun din siya eh. Sino marunong
Hindi.
aso.
mahiya?
Oh, wala,
Tara na.
Di parking.
wala. Alis kayo.
Wala tang...
Ba't kayo umaalis?
Wala tayong... Wala tayong mapapala sa mga taong naghahanap ng away. Guys.
Dito kayo pa matapang.
Wala tayong mapapala sa mga taong naghahanap ng away. Halika na ma. Huwag mong patulan yan.
Wala kayong kwenta.
Walang wag mong patulan. Naghahanap ng away yung mga yan.
Kayo sumugod, hindi naman kami. Nananahimik na, susugod pa.
Akala, akala siguro mga yan.
Hindi na nga pinatulan, sumugod. Aso pinag-uusapan naging parking. Grabe naman yun.